mahiwaga talaga ang itlog pura ewan iti manglimlim nga itik at pisada lahat tatatada niyo ito nung bigat na ito eh pisada nung bigatan God is good ako nata ito, lang, ito yung lang dahito yung nga naka-plug at pisa ura ewan iti manglimlim nga itik Itong bigat na ito ay rumordan. Ang ganun eh. Rumordan ang bigat na ito ay kakapsat. Talaga nga God is good. Itlog lang na iparabaw dito ay agpisa nga awan iti mang limlim. Oh. Oh. Tadani ako. Oh. kaya nga man nakabalinti Diyos nga talaga kaya may san nang nakapisan kaya nga oray awantimang limlim kaya kastoy lang nabara sa nabara launay kasi mo ibaliktad mo kaya nga ibaliktad mano mano